Ito na ang kanyang niluto ng kamoteng kahoy. Sige nga, tingnan nga natin. Di ba mainit? Kanyang niluto yung kamoteng kahoy sa maliit na kaldero. Ayan, o, oh, di ba? Ah, ba, saging pala yan. Saba sa kamoteng kahoy, guys, oh. Yan, ayan na ang kanyang luto. O, diba?
Yes, baga.
Solve na ang ating snackan for today. Tipid na sa gasol kasi dyan siya nagluto, guys. Ayan yung kanyang panggatong. O, diba? Yan. Ano yan, pantusok. Sige nga. Yeah. Yeah. <laughs> Kaway-kaway. Mega shout out sa kanyang mga kumpare. O, diba? <laughs> Kapwerte. Kaya sa iyang snack for today's video, guys. Yeah. Yan. Diba? Solve. Basta talaga maparaan ka, oh. Solve na ang sa imong snackan for today's video. Guys, yung kanyang kamuting kahoy na tutong. <laughs> Natutong. Dami kayang laad kanina. Ah, diba? Yan. Ayan ang ating model of the day. <laughs> Mm, nagulay pang langkaw. Yummy, guys. Hmm. Guys, yung